One time na checkpoint ako. At sa checkpoint, hinahanapan ako ng dokumento na nagpapatunay na yung daw motor na ginagamit ko ay pinahiram sa akin. Kaya buti na lang ay meron akong authorization letter na galing sa may-ari. At nung pinakita ko sa kanya, eh yun, naniwala siya na yung motor na ginagamit ko ay pinahiram sa akin at pinagkatiwala sa akin ng may-ari. Eh, bawal bang gamitin ang hiram na motor o pinahiram sa yung motor, mga kaibigan? So pag-usapan nga natin yan kung bawal bang gamitin yung hindi sa atin nakapangalan at hiram lang yung motor na ginagamit natin. Mga kaibigan, sa totoo lang, wala naman pong batas na sinasabi na bawal gamitin ang isang motor na hindi nakapangalan sa'yo. Wala pong batas na ganyan, mga kaibigan. Pwede mong gamitin ang motor na hindi sa'yo basta hindi po yan expired at hindi rin po yan merong alarm. Ano ba yung may alarm, mga kaibigan? Yung alarm, at syempre ito yung pwede sabihin natin katalong kasa o kaya naman eh merong sangkot sa aksidente. Yun ang problema kapag po yung ating hiniram na motor ay merong alarm. Pero kung wala namang pong alarm tulad ng mga motor na yan, syempre tulad nito, eh pwedeng pwede po natin gamitin ang motor na yan. Wala pong pinagbabawal sa batas na gumamit ng motor na hindi sa atin at hindi nakapangalan sa atin. Pero mga kaibigan, lagi niyo rin pong tatandaan na kapag gumamit tayo ng motor at nanghiram tayo sa motor, eh kailangan maging disiplinado din po tayo. Kasi nga anuman mangyari doon sa motor na hiniram natin, eh may pananagutan din po yung may-ari na yan. At pati po kayo ay may pananagutan. Kaya siguraduhin ninyo na tama yung restricted ng inyong lisensya kapag gumamit kayo ng motor na katulad nito. At kapag po nahuli kayo na N C A P o dyan sa tinatawag natin no contact apprehension, eh ang may pananagutan po dyan eh yung may-ari ng motor. Kaya sa mga nagtatanong kung bawal bang gamitin ang motor na hindi nakapangalan sa atin, ang sagot po dyan ay hindi po bawal gamitin. Pero lagi niyong tatandaan na magsiguro din po tayo. Pero ito is optional. Lagi ko sinasabi na optional lang. Kung sakasakali naman na mahigpit sa checkpoint ay pwede kayong humingi na lang ng authorization sa may-ari ng motor. Halimbawa na lang ganito. Kung ang motor na to, ayan, yung Honda Click o kaya yung N MAX na napakaganda na yun, ay sa tiyuhin mo, hindi nakapangalan sa'yo. Ngayon, iniiwan na muna sa'yo pansamantala kasi nga siya ay mag-a-abroad or mag-iibang bansa. Ngayon, mas maganda mga kaibigan, kung hindi nakapangalan sa'yo, humingi ka na rin ng authorization letter na nagpapatunay na ikaw ay pwedeng gumamit at ikaw ay pinagkakatiwalaan ng tiyuhin mo na gamitin yung motor na yan. Kasi mga kaibigan, sa totoo lang, ito is na-experience ko doon sa isang motor na hiniram ko or piniram sa akin ng isang tropa. So araw-araw ko ginagamit yan kasi nga yung tropa is nag-ibang bansa. Pero one time na checkpoint ako.
At sa checkpoint, hinahanapan ako ng dokumento na nagpapatunay na yung daw motor na ginagamit ko ay pinahiram sa akin. Kaya buti na lang ay meron akong authorization letter na galing sa may-ari. At nung pinakita ko sa kanya, eh yun, naniwala siya na yung motor na ginagamit ko ay pinahiram sa akin at pinagkatiwala sa akin ng may-ari. Eh pero yan mga kaibigan ay depende pa rin sa checkpoint. Meron checkpoint na mahigpit at meron checkpoint na hindi mahigpit. Kaya mas maganda kung ang motor ay matagal mong gagamitin at sabihin natin sa girlfriend mo, sa tiyuhin mo, o sa ibang tropa mo, ay matagal mo siyang gagamitin. Humingi na tayong authorization letter. Wala namang problema doon mga kaibigan na mas madali lang naman gumawa ng authorization letter sa isang blankong papel. Lagyan mo na lang authorization letter, hindi naman kailangan ng notaryo, para lang maiwasan natin yung komplikado at para maiwasan din natin yung mga paninita sa checkpoint. Mas maganda rin yun, di ba? Yan na lagi niyong tatandaan na, na magsiguro lang tayo para hindi lang po tayo, para hindi po tayo masita, para maiwasan din natin yung mga checkpoint na mahigpit. Okay? Lalo na kapag yung motor mo ay sabihin natin eh kasa, second hand, o yung sabihin natin na repo. So magdala ka na rin ng sales invoice, magdala ka na rin ng ah, sabihin natin ng M O A o Memorandum of Agreement na katunayan yung motor na hindi nakapangalan sa iyo ay hinuhulugan mo pa doon sa kasa. Okay? So yun lang mga kaibigan ha. Sana nakatulong ulit ang video na to. Bye-bye. Thank you.